Mula Enero hanggang ikalima ng Setyembre ngayong taon, umabot na sa six thousand eight hundred eighty-two ang naitalang kaso ng dengue sa Baguio City. Mula sa bilang na ito, pumalo na sa labing lima ang nasawi. Kasama na rito ang ilang bata na nasa edad na isa, apat, anim at siyam na taong gulang. Pero karamihan sa mga pumanaw ngayong taon ay mga nasa edad na trenta hanggang sesenta. Kaya ang ilang mga residente gaya ng sesenta y dos anyos na si Nanay Nora, madalas na damit na may mahabang manggas na lamang ang kanyang mga sinusuot.
Ay, katon lang. Talaga, siyempre, mahirap magkasakit.
Ang kwarenta y nuwebe anyos naman na security guard na si Nanay Helen, insect repellent ang gamit.
Sa bahay naman, sa bahay, ma'am. Eh, itatapon yung mga tubig sa may basin, sa mga may pail, para hindi sila mangitlog doon, ma'am.
Isa sa malalang epekto ng sakit na dengue ang pagbaba ng platelet ng sino mang magkakadengue. Ayon sa Department of Health, ang bilang ng platelet ng isang normal at malusog na tao ay nasa one hundred fifty thousand at two hundred fifty thousand sa bawat microlite ng dugo. Pero kapag ang mga pasyenteng may dengue ay nagkaroon ng platelet count na one hundred thousand, ay nasa eighty hanggang ninety percent na lamang ang platelet nito. Kung bumaba naman ito sa twenty thousand, ibig sabihin ay nasa ten hanggang twenty percent na lamang ang platelet nito. Sa tanggapan ng Red Cross Baguio City, bagamat sapat pa rin naman daw ang supply ng dugo, kakaunti pa rin ang supply ng platelet concentrate dahil na rin sa pagtaas ng demand nito mula sa mga dengue patients sa iba't ibang lugar na umaakyat sa lungsod para magpagamot.
As of today, um, kaya naman, control pa naman ang supply ng platelet natin. But then again, ang platelet po, five days lang ang lifespan. Kaya hindi po tayo nakakapag-stock ng matagal, ma'am. Ini-encourage pa rin namin, ma'am, na sana mas madami pang mag-donate para ma- ma-sufficient pa rin yung maibigay natin na supply sa kanila.
Naiiba kasi ang platelet concentrate kumpara sa regular na dugo. Pero dagdag ng ahensya kung sa supply ng dugo, nakakapagbigay na rin ang Baguio City ng supply sa iba pang mga karatig probinsya gaya na lamang ng Pangasinan. Hinihikayat naman nila ang lahat ng residente ng Baguio City na makiisa sa mass blood donation sa ikalabing apat hanggang labing lima ng Setyembre. Nakatakda itong ganapin sa People's Park sa Baguio City. Samantala, naobserbahan naman ang pagbaba ng mga kaso ng dengue sa Baguio City base sa huling monitoring ng City Health Office. Noong ikadalawamput-anim ng Agosto, labing-anim na lamang na kaso ang naitala ng City Health Office kumpara sa two hundred forty-two na kaso noong ikalabing siyam ng Agosto.
Uh, I really think that we have done our best. It's a concerted effort from, from top to bottom, no? And uh, we're, we're doing well. We're doing well with our, with our dengue cases right now.
Maliban dito, pinapaalalahanan rin ng mga barangay ang lahat ng mga residente na makiisa sa kampanya kontra dengue, lalo ng pagpapaigting sa Oplan Taob at paglilinis sa kapaligiran para mapuksa ang mga pinamumugaran ng mga lamok. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.